Good morning po ulit. Ito, pangalawang video ko. Panguhuli namin ng isda. Nandito ulit kami, nanguhuli ulit ng isda eh. Talagang hindi maubusan dito ng isda kasi pababaw na dito sa lugar namin eh.
Ba't may laway? Hindi na tayo kukunin dito.
Kaya masyadong isda yung inaahon dito.
Ah. Laway.
Pagka nito sa amin lugar, pagka pababaw na yung tubig, pakati na kasi dito sa mga gawing pinitakan.
Yan.
Napakaraming isdang nahuhuli. Kaya tiba-tiba na naman yung mga tao rito sa panghuli ng isda. Ang nahuli naman kasi namin mga panay gurami.
Ah. Gano'ng kalakas? Gulayat.
Hindi na yata ako magkakanak nito.
Oh, <laughs> baog ka talaga. Mabibilang ka na sa mga baog. <laughs>
<laughs> Ay, ay.
Mabi mabibilang ka na sa baog.
Team Kapon.
King Team Kapon.
<laughs> Ano?
Ano ba, butas?
Kaya may, may nahuli, may kuryente yung kasama ko.
Ano?
Oh. Laki na sa loob daw ng butas.
Higa. Takmay mo kagad na dyan.
Kaya tinirikan niya ng kuryente.
Lakas ng inverter namin. Oh.
Inverter gamit namin eh. Napakalaki niyan.
Dito kami ngayon sa laot. Sa dulo ng bundok.
Sa bundok ng Arayat, nasa may paanan sa likuran.
Yan.
Dito kami nang huli. Dito kasi bagsakan ng isda dito sa lugar namin eh. Ayun nga pala yung huli namin, no?
Yan na yung huli namin.
Mga gurame. Ano, nakakakalahating balde na kami mga ka, ka, ka-farmers.
Gurami.
Kaya kung masipag ka lang dito sa lugar namin, marami ka mahuhuling isda.
Gurami na.
Dahil tagtuyot na naman dito pagbabaw ng mga tubig. Dati ito kasi yung lugar na ito pag nag-ulan, lubog ng lubog to. Ngayon lang lumitaw ulit.
Ah.
Kaya pagka lumitaw ito, napakaraming isda naman namin na nahuhuli.
Oh, kuha kayong gurame.
Sawa na naman kami sa, pag, sa isda rito.
Sino may gusto?
Egg, melda, tsaka tilapia ang nahuli namin.
Location, K C one lang. Dadala namin kayo.
Gurame, yan, ganyan.
Ngayon. Mga twenty kilos lang. thirty lang po isa. Isang kilo. Hindi isang piraso ah. thirty pesos isang kilo. Bargain.
Napakasarap po niyan, lalo sa tinawag na pinangat. Yung luto sa sampalok, patutuyan mo siya.
Ere, nanguhuli na po si Kuryente King eh.
Nagmamantika siya, napakasarap nun.
Ano? Ito yung huli namin, oh. Kung sino yung gustong umorder, dyan sa K C one lang, oh. Order na kayo. forty isang kilo, tumaas na ang presyo ngayon. Bentahan. Kanina thirty lang eh, ngayon forty na. Kung sino gustong umorder, comment lang po. Dadala namin kayo kahit sino. Dito kami sa laot. Ayun, sa may likod ng bundok ng Arayat.
Charnat Boys lang po. Comment and share mga ka-vloggers. Huwag niyo kakalimutan.
Dalawang kilometro bago marating to.
Sunod na video po, abangan niyo po.